Hello mga ka-viewers! Good <laughs> Good morning. Oh, ayan. Good morning na. Bakit dito ka, madam, nakapwesto? O, di ba? Ang oras pa lang talaga ay time check tayo. Time check. Ang oras ay six. six. Asa na? Ayan. Dahil sa linggo nga ngayon, pwedeng tanghaling gumising. Pero ang ginawa ni madam, gumising ng maaga. Kasi nga, dapat maaga kami gumigising dahil nga nagsisimba kami ng linggo. Ang nangyari, may work ang mister ko. Mm-mm. Meron lang kailangan, kailangan gawin na kailangan tapusin ngayon para bukas mai-deliver. So, may work. Kaya ayan, si madam, dahil kahit linggo, kailangan din mag hard work. <laughs> Diba? Ganun lang yan. So, sarado pa nga yung aking ukayan. Ukayan ni madam ay naka-close pa. Ayan. So, mamaya ilalabas namin to. Ayan yung mga nakalagay sa misa. Ito yung mga nakahangay doon. So, pinapasok namin siya paggabi kasi sa labas ko lang siya dinidisplay. So, kagigising ko lang naman. Ayan, di pa ako nakainom ng mainit. Pagising ko, pagbukas ko ng tindahan, mga ka-viewers, malamig. Mm-mm. Malamig na ang panahon. Sabi ko, bakit malamig na ang simoy ng hangin? Siguro nga ay Pasko na. O, diba? Ngayon, pagbukas ni Madam ng tindahan, malamig. Bigla agad may naisip si Madam. Pumunta dito si Madam sa ukayan niya. Naghanap ng panglamig. <laughs> O, di ba mga ka-viewers? Nagtingin-tingin dito. Sabi sa isip ni Madam, malamig. Pwede sigurong mag-long sleeve kahit nagbabantay ng tindahan. Kasi nga malamig na. O, di ba? Ngayon, dahil sa nakapag-isip ng ganun si Madam, ito ang nangyari. Magsusukat tayo. Samahan niyo ako. Maghahanap tayo ng kasya kay Madam na long sleeve. <laughs> Para mawala ang lamig. O, di ba? Ngayon, may napili agad. Ako. Tariraranta. Nakakita si Madam ng malambot ang tela.
So, sabi ko, dahil taglamig ngayon, ah, December hanggang January, February pa yung lamig-lamig na yan, mamili tayo dito sa ukayan ni Madam ng long sleeve para kahit pantulog natin, magganito tayo, pagising sa umaga, nakaganito tayo, kasi nga, malamig na. So, paninda ito ni Madam sa ukayan, imay nyo na lang pag gusto nyo. <laughs> Ah, di ba? Magpapaubaya naman si Madam kung gusto nyo. Ngayon, malambot lang ang tela nito, so pwedeng itulog na to, diretso gising na, diretso bantay ng tindahan na. O, di ba mga ka-viewers? Ang sarap nito. Pagising ni Madam ay malamig. So, ito na nga ang susuotin ni Madam. Tadi-da-di-da-dan, tadi-da-dan, tadi-da-dan, tadi-da-dan. Di ba mga ka-viewers? Gandara. Ah! Gandara. Dahil kasya kay Madam, hindi na siya thirty-five. fifty na siya. <laughs> Kaya kung sinong bibili, fifty na po ito. Kasi nga, kasya kay Madam. Para hindi nyo bilihin kasi akin na. <laughs> O, di ba mga ka-viewers? O, da, da, di, da, di, da, dan, da, di, da, di, da, dan. Ah, mine na. fifty. Ah, yan. Yan kasi hirap sa inyo eh. Dapat pumili agad kayo para hindi tumaas ang presyo. Kung hindi ako nakapili thirty-five, dahil sa ako ang nakapili, fifty na siya. May isa pa. Hindi ko pa to alam kung kasya sa akin. Ito na nga, titingnan natin kung kasya. Malambot ang tela, masarap itulog. Kaya, pagising, pagtulog, pwedeng isuot. Pagising, yun na rin ang suot dahil nga, malamig na ang panahon. O, di ba mga ka-viewers, anong masasabi nyo? Dahil sa kasya nga sa akin, ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Mine, fifty pesos. Ayan, dahil sa kumasya sa akin, siya ay fifty pesos na. O, di ba? Ayan mga ka-viewers. Ito na ang mga attire-attire natin ngayon taglamig. Kaya, mine na kayo. Mine na kayo. Tara na, tara. Ngayon ko lang naisipan na kailangan na palang mag-long sleeve. Dahil nga, malamig na ang panahon. O ano mga ka-viewers?
Bili na kayo. Dito lang yan sa Ukayan ni Madam. Teka lang, maghahanap pa tayo. Dadi-dading, di ba ang ganda? Mm-mm, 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 mm-mm. Ah, sa may gusto, ang, ang size ko ay double X L. Haha, nagkabukingan ng katawan. Dadi-dadan. Pag X L sa akin ay hindi kasya. So, double X L na ngayon si Madam dahil nga tumaba. Pero magpapapayat ako, kaya waiting lang <laughs> kayo. Ayan, dalawa pa lang itong nakita ko. So, pipili pa ako. Ayan mga ka-viewers, di ba? Kahit hindi mo na i-tiklop. Ganyan lang. Ah, dahil sa kasya sa akin, sa may gusto, sige, fifty pesos na nga lang siya. Hindi na thirty-five. Dahil nga, akin na to. Pero, pag gusto nyo, ibibigay ko, fifty nga lang ang presyo. Ayan na nga. Bye-bye. Hanggang dito na lang. Pumunta na kayo sa Nesty Store. Pumunta na kayo sa Ukayan. Pumili na kayo. Ayan, ngayon ko nga lang nakita na may malaki pala na nagka-interest ako sa long sleeve. Dahil nga, nilamig si Madam pagbukas ng tindahan. Ayan na nga. Bye-bye. Mamaya ulit. Ay, nahulog. O, diba?